Ayan, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Oragong Vlogger, Sir Rose T V. At andito po kami ngayon, magpapatuloy pa rin sa pang-apat na video dito sa Maria Clara ito bro, ano?
La Suerte T V! Oo, corner di Masalang.
At nakikita nyo po yung mga bulaklak na yun, nagagandahan, ay talagang pag binigyan mo yung bayan, abay hindi ka mapahiya. Ayan bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Diretso na po tayo sa
Video!
Isko! Isko!
Let's go! Ayan.
Mayor ng Maynila. Isko!
Ay, ay po.
Oh, ito, ito. Mayor ng Maynila. Okay, kayo dyan, Mayor ng Maynila.
Ayan, naka... Sino po sir? Sigaw mo lang, dali na yan sir.
Kayong dalawa, Mayor po ng Maynila.
Ma'am, ganda. Sino po?
Dito po pumupunta, hindi.
Ah, ay po.
Okay.
Ah, tututukan po namin itong napakagandang bulaklak dito sa Dangwa. Ayan, no. Talagang hindi ka... Pagbili mo ito ang iyong nililigawan, abay, sasagutin ka na kagad dito. Mga dalawang bigay lang. Ayan na bro, dito tayo bro.
Pero bago namin ipagpatuloy.
Ito pong tinutukan kong truck, ayan po ay puro bulaklak po yan. Galing ko po yan ng mga probinsya, no? At uh, madalas po yan, Benguet. Ayan na bro.
Ayan po po. So, kinain namin ang sawa para sa atin. Ito, tanungin natin si Kuya.
Ayan bro.
Mabilisan lang naman ito, seconds lang, ano?
Ayan na bro, rapid din natin to kasi malapit naman dumilim. Ayan.
Kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila. Sinong bet mo?
Isko!
Okay.
Ayan.
Kayo dyan, Mayor ng Maynila.
Kay sir.
Kanya survey lang ito, kanya survey.
Isko! Isko rin.
Okay.
Kay po, ma'am.
Ate. Wala pa.
O, wala.
Ikaw, kuya.
Isko rin. Kayo po.
Kayo po dyan. Kayo dyan. Ate.
Sino po?
Oh, wala pa. Busy, busy.
Wala, busy. Tatlong isko.
Mayor ng Maynila. Wala pa. Wala.
Wala pa bro.
Okay. Dito tayo.
O dito.
Dito natin diretso yun.
O yan, yan bro. Kaya sa loob. Bro, sa kabila bro, hindi pa tayo na gano'n na.
Mayor ng Maynila.
Isko! Thank you po, sir. Kabila, salugsugin natin yan bro. Ito po, rarapidin na namin itong kabila nitong uh, Maria Clara Street. Dito sa Dimasalang.
Ate, mayor po ng Maynila. Mayor ng Maynila.
Sino po yan, ate?
Hindi ka taga Maynila.
Hindi taga Maynila. Ate Ganda, baka naman.
Ate, taga Maynila ka ba?
Sino po?
Maynila ka?
Wala po. Busy.
Hindi. Okay.
Maynila.
Okay, okay.
Mayor?
Ito, dito tayo. Kuya, taga Maynila.
Ay, hindi bro eh. Sino po kaya?
Mayor ng Maynila. Sino, sino? Isabela ko. Ay, Isabela. Ate, Mayor ng Maynila. Mayor ng Maynila, sino ang bet mo?
Sir Jante.
Bilis ate, may sound eh, may sound.
Sam versus sa atin niyo po ate. May sounds yan.
Oo, may sound, may sound.
Kuya! Ito bro, si Kuya. Ay, ito, ito, ito. Ito, ito, sila ate, oh.
Oh, hindi pa tayo dito dumaan, ha?
Hindi pa? Hindi na. Hello po!
Solid po taga Maynila.
Good afternoon.
Ate, solid taga Maynila. Solid taga Maynila.
Ate, pakiki, magkano na po kami magka-conduct?
Ate, solid Maynila. Ay. Ah, nauubo ko ate.
Ate!
Ayoko sagutin. Thank you po, thank you.
Ayan, ayaw niya. Mukhang busted tayo rito, bro.
Ay, it's okay. Walang galang na po. It's okay lang po. Mayor po ng Maynila.
Konting oras lang po. five seconds lang, three seconds lang.
Mayor ng Maynila. Sino bet nyo?
Good afternoon, ate, ha.
Ay, sinong bet ko?
Opo.
Opo.
Mayor, Mayor, Mayor.
Yan, sino dyan?
Pinakagwapo na lang.
Sino po?
Sino po dyan? Pangalan?
Cisco!
Isko, thank you po, ate. Appreciate po.
Sino pong bet nyo, ate? Mayor po ng Anim po.
Ate, pamasok namin to, ate.
Kaya survey lang naman po ito.
Para magkali survey kami.
Sino po? Isko, ikaw ate.
Isko, kayo po, ate.
Kasi mas ano.
Isko.
Isko rin. Thank you po, ate, ha.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Appreciate po. Ayan, bro. Puro Isko.
Ate, thank you very much. Rodes mo, Rodes.
Ayan na, bro. Mag may sauce naman. Dito, bro. Dito, bro. Ate, kuya.
Ito muna, ito muna kay ate.
Oh.
Balikan natin busy. Ate, walang galang na po.
Oh, busy.
Mayor po ng Maynila. Sino bet mo?
Sino po dyan, te?
Mayor ng Maynila. Anim officially maglalaban-laban.
Isang ngiti mo lang, okay na sa amin.
Una lang.
Isko!
Isko, salamat po, ma'am. Dito kaya, bro. Ay, wala.
Ate, Mayor ng Maynila. Sino yung bet nyo?
Artista lang, puro.
Kuya, Mayor po ng Maynila.
<laughs> Hindi kayo naman kami muna sa Manila.
Ay, hindi kayo dito botante. Salamat po. Bro, dito tayo. Bro, po ah.
Ay, dito, bro. Dito.
Tumawid ba tayo dito kanina?
Dito.
Hindi.
Hindi. Doon na yun. Kabila. Doon. Ay, bro. Ito, ito.
Manila po, Manila, Manila, kuya. Mayor po ng Kalye Survey.
Ayan, kuya. Palambing naman kaya. Ate.
Okay. Kuya, ate, mayor po ng Maynila.
Ate.
Sino po yung bet nyo? Hindi ka bumubuto.
Ayun, hindi pala eh. Ayun, bro, bro. Kaya, tapusin mo na yan. Ayan, dito, dito, dito.
Ate, mga taga Manila po.
Hello po. Good afternoon po, ate.
Mayor po ng Maynila, sino po yung bet nyo dito?
Hello po.
May... Quezon City, ikaw kuya. Bulacan ako eh, Bulacan.
Ay, Bulacan si kuya eh. Salamat po, kuya. Nagkakala na. Ito, ito bro, ito bro. Sino to? Oh, wala ah.
Basta yun lang.
Ate, good afternoon po.
Sino po yung bet nyo? Mayor ng Maynila.
Sino dyan, te? Oh. Pangalanan mo lang, pa-count na yan sa ano namin.
Neutral, neutral.
Oh, wala pa raw siya, ate.
Okay, dito tayo kay kuya. Dalawang kuya. Kalye survey po ito, kuya lang. Kalye survey. Mayor po ng Maynila.
Sino niya, kuya?
Let's go.
Oh, Isko.
Okay.
Go! Magaling yun!
Isko! Ayan. Isko ka rin, kuya. Isko. Thank you po. Ito, si ate naman.
May napatunayan eh.
Ito, bro.
Ah, talaga?
Sino po, ate? Ayan.
Kalye survey lang po, Mayor ng Maynila.
Kulang kami.
Ba?
Isko pa rin.
Kuya, ikaw po.
Diyan, kuya. Ah, wala si kuya.
Wala pa, wala pa.
Pag-isipan pa ni kuya yan.
Thank you, thank you, ha.
Pero karamihan dyan, Isko.
Opo, salamat po kuya. Ate Ganda. Ate Ganda.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa, kabila yun bro.
Ate, mawalang galang na po.
Ate Ganda.
Kalye survey lang po ito.
Baka naman.
Ay, hindi pa.
Ay, hindi raw bro.
Ah, salamat po.
Kabila. Malapit tayo sa Winford, oh. Ayan, oh.
Pang ano dito, bro? Wala.
S M, S M na.
Ah.
Oh, sa kabila. Ito, ito, ito. Hello!
Hello po.
Ate, magandang gabi po.
Ate.
Baka naman. Merry Christmas po.
Mawalang galang na po. Kalye survey lang po.
Papaalam na kami, ate, ha.
Papunta kami ng gabi.
Magpapaalam na kami.
Mayor po ng Maynila. Sino po yung bet nyo?
Papaalam na kami, te. Yan. Yung buboto.
Sino po yung iboboto niyo, ate? Anim na maglalaban-laban, mayor ng Maynila.
Pagkatiwalaan nyo. Ate Ganda.
Ang gusto ko yung ano, yung maluwag na nagbibinta kami dyan sa kalye.
Sino po dyan ganda?
<laughs> Hindi yung, hindi yung wala pa.
Ito, hindi na hindi makita ni ate. Yan po.
Oo nga, hindi ko makikita eh.
Ayan yan. Anim yan na maglalaban-laban.
Anong maganda dito, ah, ate, si, ano ba, Isko Moreno?
Ay, hindi! Ayoko!
Ikaw, ate ka na ba?
Ikaw, ate. Sino ka?
Sino ba si?
Hawakan mo ate.
Ikaw, sino ang gusto mong choice?
Kilatisin mo mabuti.
Sino choice mo?
Oh, sino?
Oh. Bet mo, yung ano.
Bit mo, ate. Oo.
Talagang yung nasa puso mo, na yung napupusuan mo.
Oo. Para solve na solve boto.
Wala, parang gusto ko ito.
Honey Lacuna.
Si Ani. Mayor yan, mayor yan. O, tingin po, ate.
Okay. Yan ang mayor ngayon.
Kanila ko na. Ito.
<laughs> Ikaw ate.
Ito, ate. Yan.
Anim yan. Hindi ka pa butante?
Hindi kasi, hindi po kasi kami butante rito eh.
Ah.
Hindi, ito, ito, ito si kuya.
Hindi rin yata dito yan, bago yan.
Ayo, bakit puro mga artista ba to?
Bago yan,
Oo, mga artista talaga sila.
Opo.
mga artista yan.
Lahat yan.
Oh.
Basta Manila, artista lahat yan.
Sino ate?
Sino?
Meron ka na?
Parang si Versosa.
Versosa. Tingin
Ayun, sabi.
Yan, artista yan.
po, ate. O, artista yan. Tingin po. Ah! Ayan po. Para naubusan tayo na.
Hi, boy.
Para naubusan tayo ng tao, ah. Yan, dito, dito, dito.
Ito, ito, sa dalawang kuya.
Kuya, good afternoon po.
Tawag dito sa survey, mayor po ng Maynila, sinong bet nyo? Ani maglalaban-laban. Ay, si Isko po kami. Ah, ikaw po. Isko.
Isko.
Isko. Ang bro, wala na niya nagtitinda yata eh.
Isko. Ayan, dalawa. Wala na yata rito.
Kuya, dito kami.
Tingin po, sir, ha?
Sir, Manila ba kayo? Manila? Mayor po ng Maynila, hindi.
Hindi, eh.
Itong ano bro?
Tricycle, tricycle.
Walang galang na po, mayor po ng Maynila, sinong bet nyo? Isko.
Isko, kuya. Salamat po, kuya.
Thank you, thank you.
<laughs> Isko rin, bro.
Ito yung sitwasyon dito ni ate.
Ano to, kabila.
Las Swerte T V ng ano, ano, ng ano tawag dito, ng uh, medyo gabi.
Balata tato.
Tatawid po kami doon.
Ito, bro.
And, uh, ito.
Ay, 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 ay.
Hop, stop bro. Tawid tayo rito sa kabila. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan.
Ate, ate, mawalang galang na po. Kalye Survey, Mayor ng Maynila. Sinong bet mo?
Ayan. Kuya.
Kuya, Mayor ng Maynila. Hindi ako natin.
Ay, di ko tante.
Okay, okay, thank you.
Muntik na.
Mayor ng Maynila, sinong bet mo? Bro, bro.
Sir.
Ay, hindi ako natin. Mayor ng Maynila. Sam. Sam, okay.
Sam Verzosa.
Sam Verzosa. Okay.
Sam Verzosa. Thank you po, kuya.
Eto na, pasukin natin ito. Kalye Survey na po, Mayor ng Maynila.
Yan, dito, marami dito.
Dami, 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 dami nila.
Isko, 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 isko.
Isko. Okay. Bilangin muna natin. Sino? Ikaw, kuya.
Go.
Isko.
Go.
Isko. Dalawa. Isko. Apat. Lima.
Pwede kuwara.
Anim. Wala na po.
Hindi po, lahat kayo dito isko talaga.
Yes.
Okay.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen po.
Oh,
Puro score ito. seventeen. Okay.
So, para lang po sa score, sixteen lahat bro.
Thank you po. sixteen, seventeen, seventeen.
Okay.
Ah, eighteen pala, eighteen.
Simula po bukas o sa Makalawa, mapapanood na po kayo sa buong mundo, no?
<laughs> Thank you po, appreciate.
Okay po. Rodel's T V po sa Las Swerte T V. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Ayan. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Wow, eighteen po rito, puro isko. At dito naman tayo rin bro, sa kabila. Kabilang tindahan naman. Oops. At andito po sa kami sa Dimasalang, ano. Medyo, ano na. Kung sa, kung sa, ano bro, Boko, malagi kayo na.
Ito si ate. Ate. Ate, ate, wait lang, wait lang ha. Kahit nagpapalamig ka. Mayor ng Maynila, sinong bet mo?
Sino dyan, te? Tignan mo mga mukha, pagkakatiwalaan yan.
Sino? <laughs> Hindi mo pa alam?
Di pa alam?
Okay.
Pero muntik na, di ba, ate, no? Muntik na makapili, ano? Oh, sabi ko sa'yo, eh. Ayan, bro.
Bro, dito muna tayo sa tatlo. Teka lang.
Ayan, dito muna ako para pagtawid natin doon, wala nang sakyan. Ayan.
Kuya, mawalang galang na. Kalye survey lang po. Bet po. Sino bet nyo?
<laughs> Kaya, magandang gabi po.
Mayor ng Maynila.
Isko. Okay, thank you, thank you.
Isko, thank you po. Ayan bro.
Ate, mawalang galang na. Kalye survey. Sinong bet mo? Mayor ng Maynila.
Good evening natin ah.
Ani maglalaban-laban officially.
Wala na dyan.
Abala na, wala pa si ate.
Bahala na, wala pa. Ikaw, ate. Mayor ng Maynila.
Kami na lang nakakaalam. Mayor ng Maynila.
Sino po?
Oo, ani.
Yorme siya.
Yorme, okay.
Yorme, thank you po ate.
Ito na po.
Ito na, ginagabi na tayo na ulit bro ah.
Okay, mawalang galang na po. Mayor po ng Kalye survey po. Inabot na kami ng gabi.
Ayan, ginabi na tayo rito.
Yorme, okay. Kuya, mawalang galang na po.
Sino po kayo ate?
Yorme.
Yorme.
Yorme, aba, ginagabi na tayo bro ah. Walang...
Kuya, Mayor po ng Maynila, sino yung bet nyo?
Kaya, kaya, kaya po.
Yo.
Yes po.
Kuya, thank you very much.
Appreciate po kuya. Ayan.
Tayo tayo, bro, tayo tayo.
Ay, Yorme, Isko. Ayan si ate. Tingin po ate ah.
Ate Manila ka Manila? Mayor po ng Maynila, sino po yung bet nyo?
Ate.
Anim, anim. Isko?
Isko.
Okay.
Ayan. Puro Isko bro na dala natin dito. Kabila, kabila.
Halika, halika.
Tayo tayo.
Ito, ito ba siya? Ate, mawalang galang na po. Nagkakayo survey po kami.
Ate, good afternoon po.
Sino po yung bet nyo dito, Mayor ng Maynila?
Personalan?
<laughs> Yung pong napupusuan nyo lang, sino yun?
Ah, kasi gusto ko si Isko.
Oh.
Isko, kayo po ate.
Isko rin po eh.
Let's go.
Isko rin. Thank you po.
Okay, thank you, thank you.
Appreciate po.
Okay. Kuya, Mayor po ng Maynila.
Sino dyan kaya? Sino dyan?
Mayor ng Maynila.
Ano?
Kuya, Mayor ng Maynila. Ani, maglalaban-laban, ani.
Isko.
O, ikaw, kuya.
Isko. Kaya kuya.
Let's go, ikaw, kuya. Para ano?
Balance.
Isko lang din.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ah, Isko. Tatlo Isko. Thank you po kuya. Appreciate. Tatlo Isko yun.
Sino naman ang napupusuan nito? Ayan, o.
Ate, good afternoon.
Anim.
Number one is Isko pa rin.
Isko pa rin. Thank you po.
Ganon.
Ayan. Thank you po.
Thank you, thank you.
Oh. Sino na? Wala na yata bro ah. Naubusan na po kami ng tao rito ah. Pero gumagana pa rin ang inyong uh, mga vloggers.
Okay.
Ah, ginagabi na tayo bro. Ha?
Opo.
Opo. Ah. Thank you.
Mayor po ng Maynila, ate, kalye survey lang po ito.
Ayaw din ni ate.
Eh, sir, mayor ng, ano, mawalang galang na mayor ng Maynila, kalye survey.
Sino kayo dyan ka, sir?
Sam Verzosa.
Sam Verzosa. Thank you po.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ito bro.
Kuya, butante ka po?
Butante po ng Maynila, kuya. Hindi, okay.
Ay, hindi.
Tatanungin ka sana namin.
O, ito ba yung kanto ron? Wala pa tayo ron, ah, di ba?
Kanina to dyan.
Ayun.
Hindi, dyan nga tayo galing ito kanina eh.
Ah, hindi.
Ha?
Dumaplis tayo dyan eh.
James, dyan?
Oo.
Ah, talaga? Kumanon tayo.
Oo.
Dito tayo nagtanong. Okay, sige. Tawid na tayo.
Oh, yung kanto, hindi pa yan. Ito muna tayo sa mga pares.
Eh, hindi, ito sila, kuya, kahit ako Ma- Manila, Sir Manila po, Manila, Manila.
Ah, sige, sige, sige.
Mayor po ng Maynila, sino po yung bet nyo?
Bobo dati.
<laughs> Ate, ate, ate.
Kaya, te.
Sino? Okay, wala pa.
Ah, wala pa, wala pa.
Okay, thank you, thank you.
Sige po. Ito, ito, ito tayo, bro. Paris. Ma'am.
Hello po, inabot na po kami ng gabi. Mayor, ano na po, Mayor po ng Maynila, sinong bet nyo?
Magkakalisurvey lang po.
Oh.
Isko, thank you po. Ito pa, sige kuya.
Kuya, ikaw, kuya. Anim na maglalaban-laban. Anim.
Honey.
Okay.
Ayan, honey.
Sinong bet mo? Mayor ng Maynila. Botante ka na, hindi pa? Hindi pa.
Hindi pa. Ayan, bro.
Tay, botante ka na, hindi pa? Kasi nagkakalye survey kami. Mayor ng Maynila, sinong bet mo?
Hindi kami.
S B, okay.
S B.
Okay, okay,
Thank you po, kuya.
Kuya, Manila ka, Manila. Manila ka? Caloocan, no?
Caloocan. Ayan.
Papasukin natin.
Oo, pasukin natin yan. Ate, good evening po.
Walang alam po, welcome po sa Rodel's T V sa nasa Luzon.
Makikiano lang po kami ha. Makikituloy lang po kami ha.
Konting istorbo lang po ito.
Five seconds lang.
Mayor po ng Maynila, kalye survey tawag dito. Sino pong bet nyo? Ikaw, kuya. Isko, ikaw.
Isko.
Ikaw.
Isko.
Ikaw, ate.
Isko pa rin.
Ikaw, ikaw, ikaw. Okay.
Isko pa rin. Apat.
Pakisearch po, nag-usa kami ng sticker.
Puro Isko.
La Suerte T V sa Rodel Padere.
Ito, meron pa ako sticker. Bibigyan ko na kayo.
Okay.
Kayo po. Kayo po. Sino?
Ay, ito, ito. Biglang may lumabas.
Sino po?
Mayor ng Maynila, sinong bet mo? Oh, Isko!
Isko pa rin. Lima. Lima bro.
Oh, bigyan mo bro, bigyan mo ng sticker.
Puro Isko. O, bibigyan ko na lang sa isang sticker para makapanood man lang sila. Thank you po ate ha. Ayan po, tigis-tigis na lang po. Kasi lima eh. Thank you po.
Okay, okay ba po yung sombrero namin? Kumukutita pa?
Absent po.
Kumukutita pa?
<laughs>
Dapat may iniwan ka pumuputik-tik din dito.
Ah!
Wala pa po, wala pa.
Merry Christmas po ate ha. Salamat sa time. Thank you po.
Pinata lang namin sa sombrero.
Ayan. Tara bro. Uy, wala na. Ha?
Meron pa ako dito, alam ko eh. Pakihawak ko, itutok ko lang doon bro, ito, ito.
Wala.
Yan, yan. Ay bro, dito mo hawakan, baka mapindot mo eh.
Ah.
Ayun, napindot mo na nga.
Ano ba?
<laughs> Napindot mo.
Putik yan.
Ayan, yan.
Ayan, ayan, ayan.
Yan. Pero ano pa lang yun, seventeen.
Oo. Ay, dito po, naghanap muna po ang aking kaibigan ng kanyang sticker para pambigay sa mga kliyente niya. At ito pong uh, kinatatayo namin, ito pong Maria Clara at Dimasalang Street.
At tatawirin na po namin yung mga dito ng bulaklak dyan sa kabila para mapatuloy ang aming pagkandak ng Kalye Survey dito sa Dimasalang Dangwa. Ayan bro. Ayan, nakadala ng ano, sticker.
Kuya, tiki-tikisa po kayo.
Sticker. Tara.
Kuya, tiki-tiki kayo. Okay na. Ito na po.
Oh, tawid na tayo.
Diretso na po kami. Hindi, bro, bro natin.
Ta- tawid na tayo rito.
Tawid tayo doon, tapos papunta doon.
Oo nga. Ayan na nga lang. Tara. Habang stop sila. Crossing na po ng Dimasalang Street. Ayan, kantong yan. Di pa tayo dyan, bro. Sa Davis na yan. Up. Thank you po. Ayan.
Mga kaibigan, Mayor ng Maynila, sino yung bet mo?
Good evening na, sir. Ginabi na kami, sir. Ginabi.
Ani maglalaban. Sam Verzosa.
Sam Verzosa.
Kuya, bet na. Anim na maglalaban-laban, sino po yung bet mo?
Ayan, kuya. Isko, thank you po, kuya.
Isko, ikaw ate. Bro, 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 bro,
Ah, si ate pa.
ate, sino po yung bet mo? Kuya, para mapanood yung video natin. Sino yung bet mo, ate?
Sino ate?
Isko, ate, oh, para mapanood mo yung video natin, ha?
Isko pa rin. Thank you po, ate.
Okay.
Salamat po sa time.
Okay, ito kuya, para mapanood yung video. Search mo na yan.
Ah, dito bro, mga nagmamotor. Mga Manila kayo, sir?
Ito, kahit may inaayos, pili kayo. Mayor ng Maynila, sino yung bet nyo?
Ah, wala. Wala. Ay, sir, sir. Sir, dito tayo, bro. Ayan, dito si sir.
Walang galang na po.
Kuya,
Mayor po ng Maynila, nagkakayo-survey kami.
good evening po.
Inabot na kami ng gabi.
<laughs> Ayun po. May sounds?
Ay, hindi po, kayo po. Basta taga Manila, okay yan. Sino po? Ano pong, sinong napupusuan mo dito?
Sino dyan, kuya? Banggitin mo lang para ma-count namin.
Oo.
Ano pangalan, ano pangalan?
Ayun. Pangalan? Nela de la Cruz. Okay, ito po. Kuya, ikaw kuya. Meron ka napupusuan.
Ano pangalan nyo? Isko Moreno? Ayo? Isko. Thank you po, kuya.
Okay, sir. Para mapanood yung shirt interview sa'yo.
Sino, sino po kuya ang ano mo?
Welcome sa Rodel's T V, ha.
Bit? Isko. Thank you, sir, ha? Ito, kuya, baka naman.
Ito si Kuya. Walang galang na po. Mayor po ng Maynila. Sino po yung bet nyo? Kay Isko pa rin ako. Okay, kuya.
Isko pa rin. Thank you po, kuya. Ah, dito, may sounds, bro, eh.
Thank you, thank you, kuya. Thank you.
May sounds, eh.
May sound, may sound, may sound.
Oo. Ilag, ilag tayo dyan.
Ito.
Kuya, serious.
Oh, seryoso.
Eto na! Eto, ang dami. Mga butante lahat. Kalye survey tawag dito. Mayor po ng Manila.
Kahit sabi lang po kami.
Sino yung bet nyo?
Sino po?
Hindi, hindi. Kayo mga butante lang, babata pa nito eh. Hindi ba? Okay, thank you, thank you.
Si ate. Oh, magka, may sound sa bro eh.
Ah, may isa.
Kahit may...
Meron na daw yung Inigo. Tingnan mo, hindi
Hindi butante.
Ate, magandang gabi po.
Okay, thank you, thank you po. Thank you. Ate, kuya, mawalang galang na po. Kalye survey. Naabot na kami ng gabi. Mayor po ng Maynila, sino po yung bet nyo?
Isang ano na po, isang segundo lang, okay na.
Welcome po sa Rodel's T V, sa La Swerte T V.
Ayan po, kuya, magandang gabi po. Sino?
Sino yung bet nyo? Yung pong butante lang, butante.
Sino po?
Ah, hindi. Ikaw, ate. Hindi ka, ikaw, ikaw, ate.
Ayan. Ma'am.
Pa, hindi rin butante dito?
Ay, hindi rin pala bro eh.
Thank you, thank you, thank you po, thank you.
Sabay tayo dito.
Oo.
Yun ta, Winlock Flower Shop. Ayan.
Kuya, mawalang galang na. Thank you, sir.
Ayan, dito na bro.
Okay. Thank you.
Sige po, ito si kuya. Wala pa. Ay, hindi na butante.
Hindi, hindi butante.
Ay, ito, natanong natin ito ba, sir. Eh, kanina, tapos na yan eh. Tapos na yan.
Oh, sabi ko sa'yo, galing na tayo dito, bro.
Oo.
Eh.
Kaya nga. Pero doon, hindi pa. O, o tawid na tayo.
Dito sa Winlock.
No, sa Winlock na tayo.
Oh, Winlock tayo.
Ayan.
Winlock. Marami tao dyan?
O. O, halika na bro, halika na bro.
Ha?
Halika na bro.
Okay. Sino, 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 ano?
Sino po?
Sino, sino? Ay, ayaw mo.
Eh, si ate dalawa.
Ate, ate. Mayor po ng Maynila, sino? Ayaw po.
Isko.
Ate, oh.
Ate isa.
Yung video natin.
Ate isa.
Ito, ate, isa.
Ayan, isko rin. Tawid na tayo bro sa kabila. Si ate ayaw talagang mamili eh. Yan, tawid tayo rito.
Sir, mawalang galang na. Inabot na kami ng gabi. Kalye survey lang, sir.
Baka naman po.
Sino po yung bet nyo dito?
Baka naman.
Mayor ng Maynila.
Ah.
Mayor ng Maynila.
Opo.
Ay, Isko ako.
Isko.
Isko, ayan, maganda.
Okay. Dito tayo, dito. Dito, dito.
Ah. Kayo po, sir.
Kayo po.
Baka naman, sir.
Sir, wala, wala pa, wala pa.
Ayaw, ayaw pa.
Sir, panoorin niyo natin bat kahit short interview.
Ay, ito, ito, ito.
Oo, oh, ano? Tinda ka?
Ma'am.
Ano, nakaubos ka na ng ano?
Kayong dalawa dyan, sir.
Tuwalya mo?
Dumaan na ba kami dito kanina? Dumaan na daw tayo dito, bro.
Oh.
Ano yung tininda mo?
Hindi.
Hindi namin matanda. Dumaan na pa kami dito. Baka doon.
Dito na kayo, kanina dito. Dito na kayo galing kanina?
Oh, sige. Iba, iba, iba.
Ah, tama, may tayo.
Okay, thank you, thank you.
Pero yung tinanong namin, di pa namin natanong yun eh. Teka, sir, ah.
Thank you.
Ah, ito, Winlock. Itong Winlock, bro.
Ha?
Ito. Park tayo. Pwede ba yan?
Sige.
Magtaong galang tayo. Tara. Tara bro. Tapos natin, dali.
Sige, sige, sige.
Maiki ano lang po. Pagka pamasko. Ayan, ayan, ayan bro.
Kalye Survey, Mayor po ng Maynila, sino?
Ayan, ayan, ayan. Good afternoon po. Good evening na.
Pinasok na namin, mawalang galang na po.
May pamasko lang po kami ha. Ayan, dito.
Ate, welcome sa Rodel's T V, sa Las Swerte T V.
Sino po ang bit yan?
Mayor ng Maynila, sino po?
Ayan po. Pili kayo isa lang, te.
Ikaw, ikaw. Isko, ikaw.
Isko Moreno. Ay, te. Isko Moreno rin.
Isko Moreno, ikaw kuya. Isko Moreno. Isko Moreno.
Isko Moreno rin. Aba, lahat ng shop.
Dalawang ate. Mayor ng Maynila. Oh, ito, ito.
Isko Moreno rin.
Ikaw ate.
Ha?
Mayor po ng Maynila, sino yung bet? Sino yung bet mo?
Isko.
Okay.
Isko pa rin. Ang dami.
Ito, ito si...
Basta shop.
Oh.
Survey yan, survey, di ba?
Eh, ikaw ate, Kalye Survey.
Ay, taga Q C po ako eh.
Ata kayo siyan. Okay na bro.
Joy Belmonte.
Muntik na. Ground slam rito.
Ate, iiwanan po namin kayo nito para mapanood niyo yung video natin.
At tingnan po ha. one, two, three, four,
Ano? Sticker po yung sticker. Okay.
five. Anim na Isko Moreno. Tara bro. Thank you po. Appreciate po sa time ha. Ayan na. Tapos na po kami rito sa Wayne Flower Shop. At nakabuto po sila ito. Anim, puro Isko Moreno. Tara bro. Kabila naman tayo.
Sa kabila bro.
Dito, hindi pa ba tayo? Hindi pa yata kanina dyan, ano?
Ay, hindi. Alam na, tatandaan ko si Kuya.
Ay, naka ano na to.
Oo.
Tapos tayo dyan, oh.
Oo.
Ito, doon tayo. Diretso na tayo ron. Kabila dito na tayo. Ito na.
Galing na din tayo dyan, bro.
O, di ubos na ang oras natin.
Oo.
<laughs> Ah, sige na.
Eh, pwede na. Kasi kanina, twenty-seven plus eight.
Okay.
thirty-five na nga pala. Hindi, seventeen plus eight.
Ah, tama na. Okay.
Okay, okay na.
Okay. Ito po ang nakikita nyo sa kabaan ko po kami nakatayo ng Dimasalang Street po, ano. At dito po kami nagtapos ng interview dito sa Winlock Flower Shop.
Inaabot kami ng ano, talagang ng
Ayan. At natapos na lang po ang aming pagkandak ng car service for mayor lang po ito, ano po. At sa patuloy niyong pagsuporta sa Rodel's T V at Swerte T V, lubos po kami nagpasalamat sa inyo. Appreciated po. At Merry Christmas po everyone sa buong mundo.
makikita niyo.
Salamat po. Ito po, nagtapos na lang po ang aming pang-apat na video rito sa Dimasalangan po. At part po ito ng Dangwa. At still po, ang uh, vlog po namin, ayan pa rin po ito, no? Pamimilian.
Pagka-mayor ng Maynila.
Yes bro, at kita-kita nyo po dyan sa monitor, no, kung sino nag-tap na naman dito sa pang-apat na video namin. At bro, pasok!
Okay, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan, Merry Christmas po sa lahat. Ho, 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 ho.
<laughs> Ayan po, Merry Christmas sa mga sombrero namin.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless. Thank you, thank you.
Appreciated po sa buong mundo. Merry Christmas! Mapagpalang Pasko sa inyo lahat.